Magandang umaga mga boss madam. So ngayon, uh, pipilitin kong magtagalog dahil yung iba nasabi nila, idol baka pwede naman magtagalog ka. Kaya nga hindi po ako sanay dito. Kaya gusto ko lang po ito ipapakita sa inyo ang isa sa pinakamagandang lugar dito sa Bukidnon. Makikita po natin to dito sa Diclom, Manolo Fortich, Bukidnon, Barangay Santo Niño. Yung makikita po natin ay isa sa napakagandang lugar dito po sa Bukidnon. Kaya nga ako nandito po dahil isa po sa atong mga idol na nag-request po dito na baka naman mapuntahan po natin ito. Sabi nila, hindi ka masayang yung oras at araw mo pag makapunta ka dito dahil makikita mo ang kagandahan ng lugar na ito. Ang tinatawag nilang Ugaong View Deck na makikita lang natin dito sa Manolo Fortich, Bukidnon. So magandang araw po sa inyong lahat. So ngayon ay hindi ko po alam kung paano ako mag uh, voice ng Tagalog, pero pipilitin ko dahil yung iba ay kahit kunti man lang na maalam nila yung mga lugar kung saan po yan dito sa Mindanao. Kaya nga ito, napilitan akong magtagalog kasi alam mo naman, matagal ako sa Maynila, tatlong araw ako doon. Kaya nga hindi ako masanay. Yung iba ay walang kain-kain doon. Ito ang video na ipapakita ko sa inyo dahil sa napakagandang lugar na makikita nyo. Ayun, karabe talaga. Napakaha, napakaharuhay. Ano ba yon? Haruhay na ba yon? Okay lang yun kahit kung basta mapakita. Yung makikita nyo na may ano, bundok-bundok ba yan, ay tinatawag po yan na uh, Buklod. Buklod. Yan ang lugar na malapit sa Malitbog, Bukidnon. At kung bago pa lang kayo sa ating YouTube channel, baka naman hindi nyo makalimutan mag-subscribe at mag-comment kayo kung saan aabot ang video natin ito. Thank you so much.